Wala naman si Kuya Jason, may sarili na rin naman. Kaya yun. So kayo bro, anong masasabi mo doon bro sa ginawa?
Ako bro, okay lang ako doon bro. Wala man akong ano, kaya lang nga. May mga naghahanap din kasi sa second channel.
Saka nakakamiss din ba kasi yung tayo baga, yung samahan natin, na ano.
Oh, oh bro, nakakamiss.
Pero ano, may mga times din naman na, diba, mag, ano ko ng schedule na tayo-tayo naman. Kapag nakabuelo na ulit, kapag nakabuelo na tayo ulit.
Pero nakabuelo na ulit. So for the meantime lang muna.
For the meantime, na ano muna.
Na sa second channel muna kami ni Ian.
Saka ano, pag wala naman vlog, kagaya na ngayon, magkakasama naman tayo, di ba?
Hmm.
Ang importante, yung off-cam is ayos, di ba?
Ayos tayo.
Para sa akin, mas okay yung off-cam na ayos kaysa sa on-cam na <laughs> ano, di ba ga?
Oo. Mm. Pero kay Kuya Jens, walang off-cam kay Kuya Jens.
<laughs> Bakit?
<laughs> Lahat din nakakamera.
<laughs> Sabagay, walang off-cam kay Kuya Jens. <laughs> Tama ka.
Mm. Saka nagkakasama naman tayo bro sa mga dinner. Madalas yung mga dinner natin.
Yan. Oo. Salamat sa mga nagpapadinner dahil dyan <laughs> nagkakasama-sama kami.
Mm. Opo. Pero sa akin bro, walang problema yun bro.
Kaya,
Ako ay ano, isang grateful and honored and thankful dun sa second channel bro. Parang tahimik eh. <laughs> Sobrang tahimik. Parang ano, pure charity kumbaga.
Chill, di ba?
Pure charity siya. Tapos yung mga beneficiaries niya sobrang deserving bro.
Oh, nandun.
Oo.
Kasi di ko talaga kayang lahat na mapuntahan.
Totoo yan. So sobrang dami na bro.
Sobrang dami. Kaya malaking tulong din yung second channel natin. Actually, balak kong palitan yung pangalan ng second channel natin eh.
Uy, pangalan na.
Ang naisip ko, ang mga nasa choices ko is ano, yun, One Kalingap Family or K-Boys on Missions. Sila baka meron silang ano, mga viewers natin, baka meron silang One Kalingap, ganun.
Pwede. Oh, comment down po kung may ano kaya suggestion.
Kalingap Family.
So,
Yun lang naman bro ang ano, para alam din nung iba na baka napapansin nila na bihira na nga tayo magkita-kita sa mga mission natin.
kasama. Oh.
Hindi naman po yun ano, hindi po ito habang buhay. Sigurado po yan. May mga ano pa rin po tayo na magkakasama po kami.
Mm. Salamat bro at nilinaw mo yung ano yung mga nagtatanong.
Oh bro.
Marami din kasi eh.
<laughs> Sa live mo.
<laughs> Ba't daw wala kami sa tahanan?
Ay, kasama po yan.
Kapit-bahay ba kami? <laughs> Hindi, hindi.
Actually, yung tahanan, buong Kalingap yan.
Opo, buong Kalingap po yun.
Kaya yung tahanan po ay ano po yun, bagong ano ng Kalingap yun. Ang ganda ba, di ba?
Rebranding.
Kasi tahanan is, andun na lahat.
Ang ganda bro. Home.
Pamilya, magkakapatid, ano pa.
Mm. Tahanan. Ganda nun bro.
Kasi tahanan, nagpapabahay tayo, di ba?
Totoo yan.
Kompleto na.
Maganda maganda yung naisip mo bro.
Maganda nga yun.
Right. Sige bro, thank you. Thank you.
Ah, bro.
At namiss ka namin bro.
Namimiss ko nga rin kayo eh, yung ano.
<laughs>
Kaso bihira na rin tayo makumpleto. Si Eds, may busy na rin.
Busy rin si Eds.
Si Don, busy na rin.
Yung mga ano na lang, mga event saka dinner, doon tayo nakukompleto.
Mga event.
Ito,
Sana ano. Pero sa ano naman, andyan lang naman yung mga yan.
oo.
<laughs>
Oo, ganun pa rin kami bro. One call away pa rin kami. Pagka kailangan mo kami, sabi ka lang pagka ano.
Pag kailangan.
Basta gagalingan na lang namin sa K-Boys on Mission.
Yun.
Sama pa.
Thank you, bro.
Sige bro, thank you. God bless.